Ika-81 Kabanata. Magsiawit kayo ng malakas sa Diyos na ating kalakasan. Mangagkaingay kayo na may kagalakan sa Diyos ni Jacob. Magsiawit kayo at dalhin ninyo rito ang pandereta, ang masayang alpa sangpu ng salteryo. Magsihihip kayo ng pakakak sa bagong buwan, sa kabilugan ng buwan, sa ating dakilang kapistahan. Sapagkat pinakapalatuntunan sa Israel, ayos ng Diyos ni Jacob. Kanyang inilagay na pinakapatotoo sa Jose, nang siya'y lumabas na maglakbay sa lupain ng Ehipto, na aking kinaringgan ng wika na di ko nauunawa. Aking inihiwalay ang kanyang balikat sa pasan, ang mga kamay niya'y napabitiw sa luwelang. Ikaw ay tumawag sa kabagabagan at iniligtas kita. Sinagot kita sa lihim na dako ng kulog, sinubok kita sa tubig ng Meriba. Dinggin mo, o bayan ko, at ako'y sasaksi sa iyo. O Israel, kung ikaw ay makikinig sa akin. Hindi magkakaroon ng ibang Diyos sa iyo, at hindi ka man sasamba sa anumang ibang Diyos. Ako ang Panginoon mong Diyos, na naglabas sa iyo mula sa lupain ng Ehipto. Bukhin mong maluwang ang iyong bibig at aking pupunuin. Ngunit hindi nakinig sa aking tinig ang bayan ko, at hindi ako sinunod ng Israel. Sa gayoy aking pinasunod sa pagmamatigas ng kanilang puso, upang sila'y makalakad sa kanilang sariling mga payo. O kung ako'y didinggin ng aking bayan, kung ang Israel ay lalakad sa aking mga daan, aking pasusukuing madali ang kanilang mga kaaway, at ibabalik ko ang aking kamay laban sa kanilang mga kaaway. Ang mga mapagtanim sa Panginoon ay magsisisuko sa Kanya, ngunit ang kanilang panahon ay mananatili kailanman. Kanya ring pakakanin sila ng katabaan ng trigo, at ng pulot na mula sa bato ay bubusugin kita.